Good morning mga idol. Dito ko sa ilalim ng punong avocado. Merong sanga dyan na kumikiskis doon sa bubong. So ang ginawa ko, minarkot ko na lang kaysa putulin. Pakikita ko sa inyo, minarkot ko na lang. Eh, hindi ko na pinakita kung paano ko ginawa kasi alam ko naman alam nyo na yan, pagmamarkot. Inakyat ko pa yan doon sa taas ng bubong para mamarkot lang. Mga idol, oh. Nag-umpisa na magsanga yung baba. So, ibig sabihin, nag-ugat na yan. Kumikiskis kasi siya doon sa bubong. Kaya ang ginawa ko, eh, minarkot ko na, ililipat ko doon sa bukid, doon sa may kubo namin. Mayroon pa doon ako mga minarkot mga idol na rambutan. Tsaka langka. Papakita ko sa inyo yung mga idol kung ano yun. Puntahan natin. Dito mga idol. Ayan. Nasa likod ng pader. Yung rambutan na yan. Ayan, taas na kasi. Kaya ko naman minarkot yan kasi yung lupa dyan, yan, nabili na yan. Tanim ko yan dyan eh. So kukunin ko siya. Hindi naman pwedeng bunutin basta-basta yan kasi mahirap, delikado, baka hindi mabuhay. So ganitong paraan, mabubuhay yan. Ito yung isang nauna. Ito. Ngayon nagsanga na siya sa baba. Ayan, oh, nagkaroon na siya ng sanga. Ayan. Ibig sabihin, nagsiparit na. Yung sa taas, umaasa na lang dito sa lupa. Ibig sabihin, may pareho na silang buhay. Buhay na yung sa taas, umaasa na lang siya dito. Kasi yung main, nag-ugat na mga idol. Ayan. Yung isa, dalawang araw pa lang yan, itong malaki. Kaya ako ginanyan yan kasi kukunin ko. Sayang. Nabinta na yan lupa dyan. Tanim ko yan eh. Kaya kukunin ko siya. Pinakamadaling paraan para buhay. Markot, mga idol. Mayroon din dito minarkot ko na langka. Kasi matagal ng panahon to. Naipit kasi dito to sa may pader. Pero dito na to sa amin, sakop na. So, natatabunan siya ng mga malalaking puno. Ayan. Kaya, solusyon, markutin ko na siya, putulin ko na siya. At dadalhin ko yan doon sa bukid din. Marami akong pagtataniman doon sa gilid nung, sa paligid ng kubo. Yung pinakapilapil sa tabi ng irrigation, mga idol. Meron din ako dito sa likod bahay na isa pang rambutan.
Ayan. Taas na rin. Yung isang sanga niya, minarkot ko. Sayang kasi, oh. Kukunin ko yung isang sanga niya, tatanim ko rin doon sa bukid, sa gilid, sa kubo. Ayan. Sa susunod mga idol, papakita ko sa inyo kung paano gawin yan, ang marketing sa ganyan mga sanga. Pero marami na nakakaalam nito eh. Alam nyo na ito eh, kung paano gawin yan. Itong pinaka-main niya. Masyado nang mataas. Pantay na doon sa saging eh. Iisa lang sanga sa baba. Ito, kinuha ko. So yun mga idol. Sa susunod, papakita ko sa inyo kung paano gagawin yan. Pero alam ko namang marami na nakakaalam yan. Marketing. Hindi na ano ngayon yan. Posible. Marami nang nakakaalam dyan sa mga ganyan. Yan kasi yung pinakamadaling gawin mga idol. Para buhay ka agad. At saka, pag namunga yung puno, itong main, sasabay yan. Sasabay ng pamumunga yan. Kasi magkaedad yan sila, mga idol. Yun nga lang yung purpose ng marketing, mas mababa ito kaysa doon sa main. Hindi ito tumataas ng gusto yung mga markot, mga idol. Dun sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe kayo mga idol. Kahit like lang. Sa susunod, pupuntahan ko yung nakaraan na tinanim namin palay kasi 2 months na yon. So, nagsimula nang mamulaklak yun mga idol. Marami din tayo dito mga alagang nukis mga idol. Ayan oh. Na-release ko na yung napakarami dito. Sobra 30 yung aking na-release dito. Ito mga bago na lang ito, mga bago. Ayan oh. Ito mga bago. Marami tayong mga sisiw dito mga idol. Napakarami sisiw ngayon. Ayan mga idol. Yung sinundan nito mga idol, ayan oh. Puro babae. 9 na babae. 3 lang lalaki mga idol. Yung sinundan nito. Eh, kung mapapansin mo, parang marami din yata babae. Dalawang inahin to. Ayan. Itong inahin na to, Maclean sweater. Yun naman, yun yung pure, pure na Maclean, mga idol. Oh. Meron tayo naglilimlim dyan na Boston sweater.
At yung ating hats nandoon. Mahina ang mga sisiw mga idol. Anim na nga lang, nagbawas pa ng tatlo. Masyadong mahina yung mga sisiw. Yung ating mga Maclean sweater andyan, maliliit pa. Ayan. Simula ko lang tali, 3 months. 3 months pa lang yan mga idol, 3 months. Ayan. Ayan, Maclean sweater, nag-iisang lalaki mga idol. Tatlo babae kapatid. Pinamigay ko mga idol, pinamigay. At yun, yung ating breeder mga idol na kuan, yung Milsim Black. Yan, Milsim Black. So yun mga idol. Pagka-transfer nito mga isang buwan pa yung aking mamarko. Ayun, goodbye mga idol. Bye bye. Ingat kayong lahat dyan. Bye bye.